Daing ng ilang residente sa tatlong barangay sa Batangas City ang umano'y kawalan ng mapagkukunan ng tubig. Ang detalye sa report ni Hazel Alviar.
Dahil pa rin sa epekto ng El Nino, problema ng ilang residente sa Barangay San Jose Sico, Batangas City ang mapagkukunan ng malinis na tubig para sa kanilang mga bahay. Ang bukal raw kasi na pinagkukuhanan nila ng tubig halos matuyo na.
May mga pag-aaral na hindi sumasapat, uh, kinukulang pagka ganitong panahon ng tag-init o tag-araw. Actually, nag-start tayo dito since uh, siguro mga middle or magtatapos ng February.
Bukod sa Barangay San Jose Sico, problema rin sa Barangay Talumpok West at Mabakong ang mapagkukunan ng tubig. Bilang tugon, nagsasagawa ng water rationing ang Batangas City Disaster Risk Reduction Management Office sa lugar isang beses sa isang linggo. Ang mga drum at balding ito sa Sitio Katmon nakaabang na sa labas ng mga bahay. Ang dalawang drum ng residenteng si Clarita, inihanda na niya para sa pagdating ng rasyon ngayong araw. Bawat patak ay mahalaga kaya ang natitirang kakaunting tubig isinalin sa maliit na lagayan.
Binibigyan po kami nung naghahatid sa amin ng tubig, bawat bahay. Kung kinakailangan, tagdalawang drum muna. Kung may tira, saka dadagdagan. Basta ma- ng lahat, mabibigyan.
Payo ng C D R R M O sa mga residente na maging wais sa paggamit ng tubig ngayong nararanasan ang kakulangan sa tubig.
Pinagbanlawan namin, iniipon na lang din, yun na lang din pambuhos ng C R para makakatipid lang talaga.
Ang pagrarasyon sa tubig isasagawa raw hanggang matapos ang tag-init. May ginagawang hakbang na raw ang L G U para sa pangmatagalang solusyon hinggil sa problema ng tubig sa tatlong barangay.
Yung long-term plan natin, uh, may mga ginawa na tayong mga, ma, may mga ginagawang mga study dito sa ginawang mga pag, uh, pag-aaral ano, sa pangunguna ng ating city environment ay uh, tinutukoy kung ito bang mga lugar na ito ay may enough na tubig sa ilalim. Kung may kakayanan ba na mag-imbak ng tubig dun sa ilalim. Yung kasi yung mga katanungan. At yung kung, kung wala, kailangan i-consider yung mga bagay na yan para makahanap ng mga alternatibong mga pam- pamamaraan.
Kasama si Kel Ravaca, Hazel Alvior, Balitang Southern Tagalog.